So, ito na nga mga giliw, magandang araw sa inyong lahat. So, samahan nyo ako sa isang araw na aking production. So, ang una ko nga pala mga giliw na ginagawa, ayan, oh. Meron akong dough dyan ng pang pandesal, loaf, yung mga daily breads ko. So, itong isa naman ito ay yung dough ng aking French baguette. At itong isa naman ay yung dough ng aking mga pang-display din, pang araw-araw, yung butter roll na tinatawag. Ayan. At itong isa naman mga giliw, ayan yung aking dough ng brioche loaf na napakahirap gawin. Alam nyo ba gayon? So, ang ginagawa ko from the start, ayan, nag-autolyse method ako. So, matagal ko na pinapractice yan mga giliw. At napakalaking bagay at napakagandang i-practice ng autolyse method na tinatawag. So, ayan lahat yung gagawin ko ngayon. So, ang una syempre, i-weigh natin at i-rounding natin yung ating mga gagawin assorted breads for the uh, tomorrow display. So, ayan mga giliw, na-rounding ko at uh, gagawin ko na yung mga tinapay na i-display ko. So, ayan mga giliw, ang ginagawa ko na yung mga tinapay. Ang bilis. Taratatata! Ang bilis, di ba? So, ayan mga giliw, at ready na. So, gising na ako niya ng madaling araw. Actually, three thirty, okay na. At ayan na mga giliw, yung ibang tinapay dyan, eh, hindi ko na nakuha na kasi uh, na-deliver niya maaga kasing kinukuha. So, ito naman mga giliw. So, umaga na! So, ito naman natitirahin ko ngayon. Ito yung tinatawag na brioche loaf na sobrang lagkit na napakahirap gawin. So, ayan, okay, tama, napakalagkit. Napakahirap niyan i-rounding. At ito naman mga giliw, yung isang dough natin na gagawin kong French baguette. Actually, na-autolyse ko yan. Overnight autolyse ko yan. Kaya tingnan mo naman, from naging stretchy siya kahit hindi pa siya minamasa totally. So, ganun lang mga giliw. At ayan na nga mga giliw. At nag-portion na ako ng ating gagawin na brioche loaf. So, ayan, naghat-, hinati-hati ko doon sa cut na isang loaf. At pagkatapos siya magiliw, ay nilagay ko siya sa pan, syempre, at pinaalsa ko na rin. So, ito naman mga giliw ay yung ating French baguette na gagawin. So, ipakita naman natin yung mga ginawa natin doon sa mga daily display na ginawa natin, no? Na kaninang umaga. So, ayan ang mga giliw, naka-display na. Na-late na yung video ko kasi gumawa pa ako ng brioche at saka ng ating French baguette. So, ayan ang mga giliw. At pinahaba ko na yan ang mga giliw at saka pinaalsa ko na. And then, mag-score tayo yung hiwa ng baguette sa ibabaw. So, ganyan lang mga giliw yung aking routine lalo na kapag kami order. Ang maganda rito, nakakapag-autolyse method ako. So, ayun mga giliw, ready na rin isa lang yung ating brioche loaf na napakalagkit. Pero, masarap siya mga giliw. At saka, medyo maganda rin yung presyo. At mga giliw, ayan. So kapag ka mag-iigos kayo, huwag nyo padada lalampasin hanggang sa lip ng molda nyo. Kasi kakapit yan, napakahirap tanggalin. So marami beses ko nang na-experience yung mga giliw. Kaya ingat na ingat ako na tumulo yung egg wash ko doon. And then lalagyan ko pa siya ng sesame seed on top mga giliw. So at isasalang lang natin yan sa one hundred fifty degrees twenty-five minutes yan mga giliw. Ayan, oh, ready na siyang isalang. At Napakaganda yung mga giliw. Ayan mga giliw, at luto na yung ating fresh baguette. Pagkatapos naman natin isalang yung ating brioche loaf. Ayan mga giliw, ready na siya. At i-cool down lang natin. At pagkatapos yung mga giliw, ibabalot na natin yan. Nagawa ng two P M ay i-deliver na yan. Okay? So ayan mga giliw, after twenty-five minutes of baking, ready na siya. At i-unload ko na siya. At ayan, naka-cooling rack siya para ibabalot na natin at uh, i-ready na natin for pick up. So ayan mga giliw. So ayan, what a tiring day ngayon. Uh, ayan ay lahat ng aking production. Ayan, may baguette tayo. Bali, ang order niya, uh, baguettes and brioche sa uh, isang coffee shop dito sa Cavite. At ayan na mga giliw, ready na for uh, dispatch. Ayan na ang aking ginawa ngayon. So ayun lang mga giliw, at magandang araw sa inyong lahat. At sana ay may natutunan kayo sa akin ngayong araw na ito. At maraming salamat ulit. Bye-bye!